Maligayang araw po sa inyong lahat. Si Mommy Kuku po ito. At tayo mag-uusap ulit tayo sa isang magandang talakayan. <laughs> Ako, talakayan. Lalim na ng pag-uusap natin, no? Yung topic natin sa ngayon ay tungkol sa mga perfect gift sa mga mahal natin sa buhay. Not only for Christmas, but all occasion. Yan. Ito, general na. Anniversary, birthday, lahat na. Kung anong occasion. Yung perfect gift sa bibigyan ninyo. Kasi mostly kasi, napapansin ko, bibili tayo ng mamahalin. Sabi natin, ito mamahalin ito, gusto para maibigay natin sa mahal natin sa buhay. Ba't ang tanong, yung mamahalin ba yun, eh, gusto ng tao? Oo, may presyo nga. Ngunit, ginagamit ba niya yun o ilalagay lang niya sa aparador? Di ba? Mostly kasi, ang mamahalin itong bag ang bibilhin ko sa kanya. Eh, lumalabas pa yung tao. Madalas man lumalabas, madalas man naghahawak ng bag. Kung hindi naman, hindi rin maganda yun. Ano mangyayari? Nasa aparador lang yan. Di ba? Oh, ito, perfect ito. Ito, perfect na polo sa husband ko. Ba't yung uri ba ng polo na yun eh? Sinusuot ba niya? Mahilig ba talaga sa checkered o mahilig ba sa plain? Kasi, kayo mismo, kung talaga niyong mahal niyo ang tao, malalaman niyo ang lagi niyang ginagamit. Ang kailangan nila. Kagaya sa mga magulang natin, di ba? Oh. Yung magulang natin, ano ba kailangan talaga nila? Hindi naman sila palapasyal. Hindi naman sila pag ano. Ano ba kailangan nila? Mostly mas matatanda, hindi na sila nag-i-income, hindi na sila kumikita. So, wala na pumapasok ang pera sa kanila. Mostly gusto nila pera. Di ba? Kasi gusto nila, may pera sila para bibili sila ng mga iriregalo sa mga apo, sa mga anak, di ba? At sa mga maintenance nila, kailangan nila, hindi na nila kailangan humingi. Kaya bago tayo bumili ng isang bagay, titiyakin natin kung yung bagay na yun, hindi sa presyo ang pinag-uusapan yun, kundi kung need ba nila yun, nagagamit ba nila yun. Importante yun eh. Yung nagagamit, di ba? Eh, bibili mo na relos, hindi man na sumusuot na relos, di ba?
Bibili mo ng laruan ng bata, eh hindi naman pala nila type yung laruan na yon. Kaya, titignan nyo kung ano talagang hilig ng tao. Ano ba ang usually ginagamit ng tao? Ano ang need ng tao? Yan, that's important para malaman nyo ang perfect gift. Para pag binuksan nila, nakikita mo yung glow. Uy, naku, alam nila. Alam ng aking anak, alam ng aking apo, alam ng aking na wife or husband ang gusto ko. Di ba? Kaya doon mo makikita yung glow ng ngiti na binigyan mo. Hindi yung pagbukas na, okay, sasabihin mo, oh, mahal yan. Oh, so, mahal nga, hindi ko na magamit. Di ba? So, ba't wala yung, ano, bibili ng mamahaling shoes? Eh, hindi pala pasyal ng tao. Di ba? Oh, yung pala, stepin lang pala kailangan, tsinelas lang pala kailangan niya. Mura mo, gusto niya. Di ba? Yun ang mga uri ng mga regalo dapat natin isipin. Hindi yung bibili mo scarf. Oh, ano naman ang scarf ng tao? Eh, hindi naman masyadong social, di ba? Maliban na kung social ng mga tao, di ba? Mahilig lumabas, mahilig mag-koleksyon ng bag. So, okay yun. Bigyan mo ng bag, di ba? This is a simple example lang yung mga sinasabi ko, ha? Kaya, kung gusto nyo matuwa ang bibigyan nyo for occasion, tignan nyo. Di ba? Maliban ako sa mga malalayong kaibigan na birthday, o kung anong bibili mo lang, gano'n. Ngunit kung sa talagang mahal mo sa buhay, alam mo ang kailangan nila. Di ba? Magandang topic kasi mostly nakikita ko, yung mga regalo, basta makabili lang. Masabi lang mahal ito. But hindi naman magagamit ang bibigyan nyo. Di ba? Ito po si Mommy Kuku. At maganda kasi itong sabi kong itatalakay ko para malaman ng tao, hindi ganun lang, makabili ka lang, okay na. Sincerity at thought. Yung thought nyo, thought. <laughs> Di ba? Sabi namin, the thought that count. Yung thought na yun, yung inaalam mo kung ano talagang gusto ng tao.
Binigyan mo ng time para isipin, obserbahan kung anong need ng tao. Yan ang very special gift. Kasi binigyan mo ng time na isipin, ano ba kailangan ng mami ko? Ano ba kailangan ng brother ko? Ano ba kailangan ng anak ko? Ano ba ang kailangan husband ko? Yun. Yun ang pinakamalaking at pinaka-special na gift na maibibigay nyo. Ito po si Mommy Kuku at ito na po, magpapaalam po tayo at kung nagustuhan nyo ang topic, paki-like lang po para makatulong din sa channel ko at paki-share na rin para magkaroon ng idea rin ng mga kaibigan nyo kung anong dapat nilang bilhin. Love you all! Bye!